Ang bahay ng matandang babae. Story time. Sinubukan kong tumakbo palayo sa matandang babae, pero hindi ko magawang ilipat ang aking mga paa. Nakita ko ang kanyang mga mata na tila ba sinusuot ang aking kaluluwa. Bigla, nawala ang matandang babae at ako ay nakahinga ng maluwag. Sinubukan kong pakalmahin ang aking sarili at nagpasya na magpatuloy sa pag-iimbestiga sa bahay. Nakita ko ang isang lumang aklat sa silid-aklatan ng bahay. Ang aklat ay may pamagat na "Ang Kasaysayan ng Bahay na Ito." Binuklat ko ang aklat at nakita ko ang mga larawan ng mga taong nakatira sa bahay noong una. Nakita ko rin ang isang pahina na may nakasulat na mga pangalan ng mga taong pinatay sa loob ng bahay. Ang mga pangalan ay may kasamang petsa ng kamatayan. Bigla, narinig ko ang mga yabag sa taas. Parang may taong naglalakad sa sahig. Sinubukan kong sundan ang mga yabag, pero hindi ko alam kung saan ito pupunta. Nang ako ay nasa tuktok ng hagdan, nakita ko ang isang pinto na bukas. Ang pinto ay sa kwarto ng matandang babae. Nakita ko siya na nakahiga sa kama, pero hindi siya natutulog. "Ako ay naghihintay para sa iyo," sabi niya. "Matagal na akong naghihintay." Tutuloy ba ako sa kwarto niya o magpapakipot ako sa takot? Ano kaya ang mangyayari kung papasukin ko siya?